Hi guys! Happy New Year po sa inyo uli. Pag-usapan lang natin guys yung mga hadlang sa mga pangarap natin episode 8. Guys, yung isa sa mga hadlang kung tayo ay wala kapos talaga sa pera o mga pinansyal na pangangailangan sa buhay natin. Pero meron tayo kamag-anak o kakilala na pwede po natin lapitan, pero ang napapangunahan lang po tayo, nahihiya, salitang nahihiya, yun po yung nangano. Pero kung atin po yan itatry, susubukan na i-ano sa nila na ganito ang gusto natin pangarap, baka yung pangarap na yun ay ating maasam at makamit o matupad kung ating susubukan yung hiya tanggalin sa ating katawan, di ba? Kasi kailangan pag may pangarap ka, talagang gunago ka, yan, i-aim o yung tuon ng pansin o panahon para makamit mo lang yung pangarap na inaasam mo na maging tagumpay ka balang araw. Napangin natin guys, share and like and follow para updated ka sa ating tutorial sa kwentuhan sa ating dito. Salamat!